Palamig nga muna tayo. Epekto sa kapaligiran ng uh, tumagas na kargang krudo at gasolina ng gas tanker na sanhi ng malaking sunog sa Puguis, La Trinidad, Benguet, pinaiimbestigahan. Detalye ng balita mula kay Romy Gonzalez, R H forty-one. Romy, naimbag na bigat.
Hilingin ng Sangguniang Bayan ng La Trinidad Benguet sa Environment and Management Bureau ng D E N R Cordillera na tumulong sa investigasyon kaugnay sa posibleng dulot na polusyon sa mga creeks at estero sa pagtagas ng kargang gasolina at krudo ng oil tanker na bumangga sa isang auto shop na nagdulot ng malaking sunog sa Puguis, La Trinidad, Benguet noong November nine, twenty twenty-four. Ayon kay Councilor Bartolome Baldas Junior, proponent ng resolusyon, kailangan maimbestigahan ang naturang insidente para makapagplano ang lokal na gobyerno ng La Trinidad sa ipapatupad na intervention program sa paglilinis sa tumagas na krudo at gasolina para hindi maapektuhan ang tanim ng mga magsasaka sa Puguis at Betag, La Trinidad. Anya, ang E M B ang uh, tamang ahensya ng gobyerno na susuri kung may dumapong pollutants sa mga taniman at pinanggagalingan ng patubig para sa mga tanim. Hiniling rin nila ang panukala at rekomendasyon ng E M B para mapabuti ang clean-up drive sa mga creeks at kanal sa La Trinidad. Tinalakay ng mga miyembro ng Sangguniang Bayan ng La Trinidad ang epekto ng oil spill sa kapaligiran ng naaksidenteng gas tanker. Ito si R S forty-one Robbie Gonzalez para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Romy. Just Gina.